Yan, yan, yan. Yan, punong-puno ng kuwan, ng bunga.
What's up guys? What's up? What's up? <laughs> Nandito tayo sa pantalan at kagagaling ko lang sa school. Tayo nakapaghatid na. So ngayon guys, yan. Ito yung inayos ko na fishing rod. So sa madalit sabi, tayo po ay magpi-fishing ngayon. Susubok, hahagis tayo ng mga ilang hagis at pagka wala <laughs> tayo mahuli ay di tayo uuwi na. At pagka kuhan ay di doon tayo pupunta sa palengke para sure lang ating kuhan. Siguro hahagis ako dito ng mga 10. Bahala na kung <laughs> ano mangyayari dito. Pero marami. Maraming maliliit. Ayan, maliliit. Si sir, wala pa raw nahuhuli kanina pa. Ha? <laughs> Busog na yata ang isda. <laughs> Late na tayo magpakain. Ay, aking pakain ay kuwan eh. Hindi naman nakakain na rin, artificial. Ayan o. So maghahagis muna tayo mga guys. At baka tayo makakachamba. Hagis, hagis. Ito po ang ating pain mga guys. Ito, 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 yan, yan. May talon-talon doon ah. Susubukan ko na yan.
Gabas mo. So yun mga guys, andito na tayo sa ating <laughs> kalupaan, dito sa bahay yan. Dito na muli at galing nga tayo dun sa pantalan. At tayo sumubok magmasol kaso wala tayo nakuha. So alam niyo mga guys, dito sa ngayon ay napakabunga nitong kainito kung tawagin namin sa Batangas, kainito. Ewan ko lang kung sa inyo. Sa English ay star apple. So makikita niyo guys, ito eh. Palibase ang camera ko ay wala sa ayos eh. Aking ipapakita sa inyo mga guys, yan oh. Yan, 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 yan. Yan, punong-puno ng kuan, ng bunga, hinog. Napakarami, tapos doon ay may kakao pa. Ay ako'y gagawa ng, ako'y nag-iisip ng kung paano makagawa ng kuan yan. Nung tawag dito, nung pinakasigpaw. Alam nyo kayo yung sigpaw. Yan. Yan mga guys, yan, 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 yan. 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 Oh. At dito mga guys ay may kuan. Dito ay marami rin puno ng mabunga din ng kuan. Itong kakao. Ay di ni walang nangunguha, ay ako'y nanghihinayang eh. Masarap din na rin supsupin. Ayan oh. Ganda at baka tayo maahasan. So dito guys, ayan oh. Ayan. Ayan ang bunga ng kakao. Ayan. Maraming po mabunga. Mabunga ang kakao dito mga guys. Yun. Makikita ninyo yan guys, yan. Mga hinog na inawa. Nakukuha lang eh. Natutuyo lang. Eh ngayon guys, ay ako'y nag-iisip ng pang kuha nito. Yan. Puno ng kainito. So nag-iisip ako ng paano ko makukuha yan. Kasi wala rin naman akong tikin o sigpaw baga. So hahanap ako mga guys. Hahanap tayo ng sigpaw.
So hanap tayo ng SIGPAW guys. At ako'y naghahanap din ng bakal. Eh ako'y may nakita na ron ay uumpisahan ko tong gawin. Ay, pero din hindi ko mape-perfect na. Bahala na kung anong mangyari din eh. So ito mga guys yung aking sinasabi sa inyo. SIGPAW. Init. Mahangin. So ayan guys. Bali binilog ko na. Ayan oh. Kulang na lang yan dito. Tapos ito ay tutuwidin ko katulad nito. Itong isa na to. So tutuwidin ko muna ito. Nabaluktot ko na. Alam niyo po paano ko binilog. Hindi naman siya perfect na bilog. Yan, dito ko sa puno ng mangga sinuot dito. Tapos binaluktot. So yan mga guys, at umpisahan ko na itong kuhanin. Diskartihan. So let's G tayo. Magtutuwid tayo nito. So wala tayong gamit kundi ito, palakol. Itong palakol ang ating pangtuwid dito. So ito yung sa ating pakan ko lang dito. Ayan na. Anong nangyari mga guys?
Para tayo gumawa ng kwan. Para tayo gumawa ng basketballan ng kwan. <laughs> So yan mga guys, oh. Ito na siya. Medyo bilog-bilog na. So ngayon ay puputulin ko lang ito. Ay, hindi na putulin pala. Diretso. Yun. So meron na tayo nito. So hahanap ako ng kawad, yung alambreng medyo matigas-tigas. Saan kaya ako makakakita nun? Gagawin ko pinakangipin ng kwan, ng bilog. Ano kaya maganda magawa? Ano kaya pagka winelding ko naman, masyado namang makuan, masyado namang matrabaho. Pag welding, maraming bakal dito. Kaso'y matitigas. Hahanap tayo, hahanap. Ano kaya't i-welding ko na lang? Pag welding, bahala na. Parang may nakita ako dito mga guys.
Ay maganda rito.
Titingnan natin kung uubra to. <laughs> Nasaan kaya yun? Yun. Eto. Pwede na siguro to. Kasi matigas. Saan kaya tayo yun? Yun, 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 yun. May nakita na ako mga guys. Mukhang uubra na to. Ito guys yung ginawa nila nung una. <laughs> Binaluktot lang oh. So ito ang kukunin ko. Ito siya. Itong bakal na to ang kukunin. At ating babalo-baluktutin. Gagawin natin pinakangipin. Ngipin ng sigpaw. Let's G tayo.
Maganda siguro ako may kuwan dito, may jig. Gawa kaya ako ng jig para mabaluktot. So hahanap muna ako ng pako. Alam ko na guys kung saan ako gagawa ng jig. Dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Alam mo guys, yung ginamit namin pako ron. Yun ang aking bubunutin doon sa may puno ng niyog. At yun ay gagawin kong jig. Ipapako ko dito sa tabla para pambaluktot. Mahangin na naman. Mahangin. Tara guys, kunin natin yung pako dito. Marami naman dito pako. Huwag lang magay. Yun. Isa. So ito mga guys yung aking pansamantala na jig. Igaganon ko. So tingnan natin kung uubra. Kung uubra ang jig. Nasaan yung ating ginawang jig? Yun. Yan mga guys. Diyan ko babaluktutin. Ayan. Ito yung ating babaluktutin.
Ito guys yung sinasabi kong pinakangipin. Ayan, ayan.
Maraming ngipin.
Ito yung ilalagay ko rito. Ayan, ilalagay ko dyan. Ayan oh, pinakaganyan. Gawin ko pa, magdagdag pa ako ng isa. Pag ganun. Ayan, tapos tatalian ko yan dito. Dagdag pa ako ng isa pa. Ito yung aking pinaka-jig. Ayan. Ito na. Whew. So ito guys ay i-welding ko na lang para siguradong matibay. Kaso tayo ay wala na tayong welding. Maya maya baka makabili ng welding rod.
Mayroon man welding rod yan.
Oh, pangit ho yun na nabasa.
Hindi yung bago pinalit mo. Tinago man doon si Kasparto.
Bago?
Oo.
Ay yung luma.
Ang luma nandito sa kwarto ko.
Hindi, wala akong binili na kuha na bago.
May baylo, nagbili ka sa kasit sa bagong pambili mo.
Wala, yun ay drill machine. Inyong tingnan ninyo, father.
Doon ko nilagay.
Oh, tingnan ninyo kung may bago.
Ba, nagpilitan.
Pagka may bago yung ating welding. Ayun na. Ay. Ayan. Igaganyan ko yan, i-welding. Yan mga guys, nakaganyan. Makikita po ninyo. So i-welding ko na lang para sure ball. Okay. Ayan. Tuwi-tuwidin ko muna to. Baligtong na. Ayan.
Ito yung nakalagay dito. So i-welding ko ngayon siya. I-welding. Malaki pa yung ngipin eh. Pero okay na yun. Pwede nang pangawit niya. Tapos lalagyan ko dito ng net. Tatahian. Okay, ang alright. Ito ilalagay natin sa kuwan.
Rambutan.
Yan, pangkuha na yan. Pangkuha ng kainito. Lagyan natin ito ng net. What's up, ayan. At katatapos lang natin mag-welding nito. <laughs> Improvise pangawit dyan. So lalagyan lang po natin ng ganyan po ang hitsura niya. Yan, yan. Pag sinigpaw, kahit ano pwede. Kahit yung buongon, wag lang niyog. Ayan. Tapos lalagyan natin ng net. Nagpapahanap ako kay Father, baka mayroon. O kaya lalagyan ko lang to ng sako. O kahit ano, basta net. So yun mga guys, at tayo ay <clears throat> kailangan natin yun. I-welding ko yun. Tapos yung sampayan, okay na rin. So hahanap muna kami ng net ni Father yun. Mayroon pala dun. So puntahan ko lang si Father.
So yan guys.
Okay, Marcos, nagbunga na.
Okay na yung aming SIGPAW ni Father, oh.
Apat na taon.
Okay na SIGPAW. Okay na Father, ano?
Ito.
Oh. May ngipin na. Ganyan, ganyan ang SIGPAW. Hindi yung nasa yung SIGPAW na yan.
Okay na yun.
Nilagyan lang ng kwan eh. Oh.
Ano?
Oh. Pwede na tayo manguha ng mangga. Pwede na mamitas. Oh. Welded uya, welded. Oh, tapos may net. Hinabaan ko na para binungkos lang yung dulo. Ayos na. Ano Father? Okay na?
Oh.
Ayos na ang ating project.
Nagdala pa akong mga buongon, mga manilda, ganito.
Ilalagay na lang doon sa tikin. Oh. Kasya dito yung buongon. Pati yung kwan. Siguro ang kasya kaya dito ang kwan, marang.
Ha?
Marang ano.
Oo, kasi yan.
So yun mga guys, at okay na. Okay na Father.
Magang na. Magang.
Okay na. Boo.